Sabi ni Ashley, March 21, 2000 daw ang birthday niya. So, isa daw siyang student na veterinary doctor. So, matutupad daw ba yung pangarap niya na maging doktor?
Ang March 21 ay under sa zodiac sign na ARIES at ang ARIES ay may ruling planet na Mars. Tapos yung 21 ay 2 plus 1, 3. At ang 3 ay may ruling planet na Jupiter. Si Jupiter ay kumakatawan sa career expansion at ambition. At ang mga 3, 12, 21 at 30 ay talagang nagtatagumpay sa career dahil pataas ng pataas ang kanilang career at pa-expand na pa-expand ang kanilang profesyon. Kaya yung pagiging veterinary mo, ituloy-tuloy na magtatagumpay ka dyan hanggang maging sikat na veterinaryo at makapagpatayo ka ng napakagandang clinic na dadayuhin at magiging expert ka sa iyong larangan.
Ayan, no? Thank you, Maestro.